Ang pinakamalupit na magnanakaw ay hindi ang taong umaagaw ng kayamanan o ari-arian, kundi ang kumukuha ng oras na hindi mo kailanman mababawi. Ang oras ay parang hanging dumadaan sa pagitan ng iyong mga daliri. Mahirap hawakan at mabilis mawala. Bawat araw na lumilipas ay hindi na maibabalik. At bawat sandaling sinasayang ay bahagi ng buhay na tuluyan ng naglaho. Maraming tao ang namumuhay na parang walang katapusan ng oras. Gumigising na walang layunin, nagtatrabaho na walang direksyon, at natutulog na puno ng pagsisisi. Ang ilan ay naghihintay pa ng tamang panahon bago kumilos, samantalang ang mismong panahon na hinihintay nila ay unti-unti nang naglalaho. Sa bawat saglit na ipinagpapaliban natin ang pagkilos, doon din natin unti-unting ibinibigay sa kawalan ang pinakamahalagang bahagi ng ating pagkatao. Ang oras ay hindi lamang sukat ng taon o buwan. Ito ay isang patunay na tayo ay buhay. Sa bawat tibok ng puso, sa bawat paghinga, doon natin mararamdaman kung gaano kaikli at kasagrado ang ating pag-iral. Ang taong marunong pahalagahan ang oras ay hindi basta takot sa kamatayan, kundi marunong magmahal sa buhay, sapagkat alam niya na ang bawat araw ay pagkakataon upang mabuhay ng may layunin at hindi lamang para umiral sa pagitan ng pagsikat at paglubog ng araw. Gaya ng sinabi ni Seneca, while we wait for life, life passes. Habang hinihintay natin ang tamang panahon, tahimik na lumilipas ang mismong buhay na gusto nating simulan. Kaya bago mo hayaang dumaan muli ang isang araw na walang kabuluhan, itanong mo sa iyong sarili, ang sandaling ito ba ay ginugugol ko sa bagay na may saysay? Bago ang lahat, kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Kung kaya mong pahalagahan ang oras, kaya mong pahalagahan ang buhay, sapagkat ang oras ang unang guro ng karunungan. At ang hindi marunong makinig dito ay mananatiling bihag ng sarili niyang kapabayaan. Maraming pagkakataon ang dumarating sa bawat isa sa atin, ngunit hindi ito nakikita ng taong abala sa mga bagay na walang saysay. Ang oras ay hindi kailanman nag-aantay, at kapag binaliwala mo ito, kusa itong lalayo sa iyo na parang kaibigang nasaktan at hindi na babalik. Number one, ang oras ay buhay mismo. Sa mundong abala sa paghahabol ng tagumpay at kasiyahan, madalas nakakalimutan ng tao na ang oras ay hindi basta sukat ng minuto o segundo. Ang oras ay hindi lamang daloy ng mga araw sa kalendaryo.
Ito mismo ang buhay na ibinigay sa atin. Bawat umaga na dumarating ay paalala na may panibagong pagkakataon ka upang maging mas mabuting nilalang, at bawat gabi na lumilipas ay patunay na may bahagi ng iyong buhay na hindi mo na kailanman maibabalik. Kapag sinayang mo ang oras, hindi mo lang tinatapon ang sandali. Parang unti-unti mong ibinibigay sa kawalan ang mismong pagkakataong mabuhay. Ang bawat segundo ay patak ng buhay na dumarating at umaalis, at kung hindi mo ito gagamitin ng may layunin, darating ang araw na mararamdaman mong wala kang naiwan, kundi mga alaala ng mga bagay na hindi mo nagawa. Ang mga Stoic tulad ni Marcus Aurelius ay nagtuturo na ang bawat araw ay isang paanyaya upang mamuhay ng may kamalayan. Sinabi niya, "Do not act as if you were going to live ten thousand years. While you live, while it is in your power, be good." Ang mensahe niya ay malinaw. Habang may kakayahan ka pa, gawin mo ang mabuti at gamitin mo ang oras ng may saysay. Huwag mong hayaang lumipas ang mga araw sa pag-aakala na may sapat na panahon pa, sapagkat ang bawat sandaling nasasayang ay bahagi ng iyong buhay na unti-unting nawawala. Ang oras ay hindi kaaway, kundi guro. Ipinapaalala nito sa atin na ang bawat paghinga ay pagkakataon upang maging mas matatag, mas mapayapa, at mas marunong sa harap ng mga hamon. Kapag marunong kang pahalagahan ang oras, natututo kang pahalagahan ang bawat tao, bawat karanasan, at bawat aral na dumarating sa iyong landas. Kaya bago mo hayaang lumipas ang araw na ito na walang kabuluhan, tanungin mo ang iyong sarili. Ginugugol ko ba ang oras sa mga bagay na tunay na may halaga? Sapagkat sa dulo ng lahat, hindi nasusukat ang kahalagahan ng buhay sa tagal ng iyong pag-iral, kundi sa lalim ng bawat sandaling ginugol mo ng may kamalayan at layunin. Number two, ang oras ay isang di matatawarang yaman. May mga bagay sa mundo na maaari mong kitain muli kapag nawala. Maaaring bumalik ang kayamanan, muling maghilom ang sugat, at muling lumago ang mga oportunidad na minsang nawala. Ngunit may isang bagay na kapag lumipas ay hindi mo na kailanman mababawi, at iyon ay oras. Ito ang yaman na ipinagkaloob sa bawat isa ng pantay-pantay, ngunit kakaunti lamang ang marunong gumamit nito ng may kabatiran at paggalang. Ang oras ay hindi mo hawak, ngunit ito ang tanging pag-aari mong tunay na sa iyo. Lahat ng bagay na nasa paligid mo ay maaaring mawala sa isang iglap. Maaaring kunin ng kapalaran ang iyong pera, kalusugan o kapangyarihan, ngunit habang may oras ka pa, may pag-asa kang bumawi. Sa sandaling mawala ito, wala nang pagbabalik. Kaya't kung iisipin, ang oras ang pinakapayak ngunit pinakamakapangyarihang anyo ng kayamanan.
Ang mga taong marunong pahalagahan ang oras ay parang mga matalinong tagapag-ingat ng ginto. Hindi nila ito ginugugol sa walang saysay na aliw o panandaliang kasiyahan. Sa halip, inilalaan nila ito sa mga bagay na may saysay, sa mga gawaing nagiiwan ng bakas sa isip at kaluluwa. Sa bawat oras na kanilang pinipiling maging mahinahon, matuto o magbigay, nagiging mas mayaman sila hindi sa panlabas na anyo kundi sa kabuuan ng kanilang pagkatao. Sinabi ni Seneca, "Nothing is ours except time." Wala tayong tunay na pag-aari maliban sa oras, sapagkat lahat ng bagay na mayroon tayo ngayon ay maaaring mawala bukas. Ang oras lamang ang hindi mabibili o maibabalik, at sa bawat sandaling ipinagpapaliban mo ang paggawa ng mabuti, unti-unti mong ibinibigay sa kawalan ang pinakamahalagang pag-aari mo. Maraming tao ang ginugugol ang kanilang buong buhay sa paghahanap ng kayamanan, ngunit sa huli, ginagamit nila ang natitirang oras upang bilhin pabalik ang kapayapaan at kalusugan na kanilang isinakripisyo. Ironic ngunit totoo, sa pagtatapos ng lahat, mauunawaan mo na ang oras ay hindi kailanman dapat ipagpalit sa anumang bagay na panandalian. Ang taong marunong mag-ingat ng oras ay hindi kailanman magiging dukha sapagkat alam niyang bawat sandali ay oportunidad upang lumago, magmahal at makapag-iwan ng mabuting alaala. Kaya kung nais mong malaman kung gaano ka kayaman, huwag mong tingnan ang laman ng iyong bulsa. Tingnan mo kung paano mo ginagamit ang oras na nasa iyong kamay, sapagkat sa bawat oras na ginugol mo ng may layunin, doon mo tunay na nararanasan ang kasaganaan ng buhay. Ang oras ay hindi lamang yaman, ito ay isang sagradong tiwala. Kapag ginamit mo ito ng may karunungan, ang gantimpala nito ay hindi lamang tagumpay, kundi kapayapaan ng isip at kalayaan ng kaluluwa. Number three, ang oras ay ang tagapagturo ng disiplina at karunungan. Ang oras ay hindi lamang biyaya o yaman, ito rin ay guro na tahimik na nagbabantay sa bawat kilos at desisyon natin. Sa bawat sandaling lumilipas, ipinapakita nito ang halaga ng tiyaga, determinasyon at pagkakaroon ng disiplina. Ang taong marunong gumamit ng oras ng may pag-iingat ay natututo hindi lamang mula sa tagumpay, kundi higit sa lahat mula sa pagkukulang at pagkakamali. Sa mundo ng Stoic, ang oras ay hindi kaaway. Ito ang larangan kung saan nahuhubog ang karakter ng tao. Kung paano mo ginugugol ang bawat sandali, doon mo makikita ang lalim ng iyong pag-unawa sa sarili at sa paligid mo. Ang bawat araw na ginugol sa walang saysay ay tila piraso ng ginto na itinapon sa agos ng ilog, ngunit ang bawat sandaling ginugol sa tamang layunin ay nagiging pundasyon ng katatagan at karunungan.
Ayon kay Epictetus, make the best use of what is in your power and take the rest as it happens. Ang oras ay nasa iyong kapangyarihan, ngunit marami ang hindi nakakaunawa nito. Ang oras ay nagtuturo ng disiplina sa pamamagitan ng pagpapakita na walang naibabalik sa kahapon at walang sigurado sa bukas. Ang tamang paggamit nito ay nangangahulugang pamumuhay ng may malasakit sa sarili at sa mga bagay na mahalaga, hindi lamang sa pansariling kapakanan, kundi pati sa kabutihan ng iba. Ang oras ay guro na hindi nangangaral ng malakas. Tahimik itong nagtuturo sa bawat pagpili mo, sa bawat hakbang, at sa bawat pangarap na pinipilit mong abutin. Kapag hindi mo ito pinapansin, ikaw ang natututo ng mabigat na aral sa pamamagitan ng pagsisisi. Ngunit kapag pinagkalooban mo ito ng respeto at paggamit, matututuhan mo ang tunay na halaga ng pasensya, pagkilala sa sarili, at ang karunungan na ang buhay ay dapat pamahalaan ng may kamalayan at layunin. Sa bawat araw, may pagkakataon kang matutunan ang kahalagahan ng oras bilang guro. Ang mga sandali na inilaan mo upang magnilay, magplano at kumilos ng may disiplina ay nagiging pundasyon ng buhay na mas may saysay. Ang oras ay hindi lamang tagapamahagi ng segundo at minuto, ito ang tagapagturo ng mga aral na magtatagal sa iyo habang buhay. Number four. Ang oras ay tagapagdala ng pagkakataon at pagbabago. Ang bawat sandali na dumarating ay hindi lamang bahagi ng pag-ikot ng araw, kundi isang pagkakataon upang baguhin ang takbo ng ating buhay. Ang oras ay tahimik na tagapagdala ng mga pintuan na maaari nating buksan. Ngunit kung hindi natin ito papahalagahan, kusang lumilipas ang mga pagkakataon bago pa man natin sila masunggaban. Maraming tao ang naghihintay sa tinatawag nilang tamang panahon, ngunit ang tamang panahon ay palaging nasa harap ng bawat sandali na pinipili mong kumilos. Ang oras ay nagbibigay ng pagkakataon sa pagbabago, ngunit ito rin ay nagtatakda ng limitasyon. Kung pababayaan mo ang bawat araw, makakalimutan mong ang pagbabago ay hindi nangyayari sa hinaharap na hindi darating, kundi sa sandaling pinipili mong kumilos ngayon. Ang oras ay nagtuturo sa atin na ang kapangyarihan ng pagbabago ay nasa ating mga kamay. Sa bawat paghinga at bawat pagpili, ayon kay Seneca, it is not that we have a short time to live, but that we waste much of it. Hindi maikakaila na bawat tao ay nabibigyan ng parehong bilang ng oras sa bawat araw, ngunit kakaunti ang natututo kung paano gamitin ito ng may saysay. Ang oras ay isang mahalagang guro na nagpapaalala na ang tunay na pagbabago at pag-unlad ay nakasalalay hindi sa dami ng taon na iyong nabuhay, kundi sa paraan ng paggamit mo sa bawat sandali.
Kapag natutunan mong pahalagahan ang oras, nauunawaan mo rin ang kahalagahan ng responsibilidad. Ang bawat sandaling ginugol mo sa paggawa ng mabuti, sa pag-aaral, sa pagmamahal, at sa pagbibigay ng halaga sa sarili at sa iba, ay nagiging pundasyon ng mas mabuting hinaharap. Ang bawat hindi ginugol na sandali sa pagpapabaya ay nagiging hakbang patungo sa pagsisisi at pagkawala ng oportunidad. Ang oras ay hindi lamang daloy ng segundo at minuto. Ito ay isang paanyaya, isang hamon at isang guro. Ipinapaalala nito sa atin na sa bawat araw ay may pagkakataon tayong baguhin ang ating sarili, palalimin ang ating kaalaman, at itama ang mga pagkukulang. Kung walang pagpapahalaga sa oras, ang mga pagkakataon ay parang alon sa dagat na dumadaan at hindi na muling babalik. Ngunit sa bawat sandaling pinipili mong kumilos ng may kamalayan, nagiging kasama mo ang oras sa paghubog ng isang buhay na puno ng saysay, karunungan at kahulugan. Kapag ang tao ay tunay na nakakaunawa sa kapangyarihan ng oras, natututo siyang yakapin ang bawat pagkakataon, gamitin ang bawat sandali para sa paglago at pagbabago, at makita ang buhay bilang serye ng mga hakbang na humuhubog sa kanyang kapalaran. Ang oras ay hindi lamang tagapagdala ng sandali. Ito ay tagapagdala ng posibilidad at ng bawat pangarap na nais mong tuparin. Number five. Ang oras ay salamin ng ating pinili at pagkatao. Ang bawat sandali na ating ginugugol ay hindi lamang simpleng bahagi ng araw na lumilipas. Ito ay patunay ng ating mga pinipiling gawin, ng ating mga pagpapahalaga at ng uri ng tao na tayo ay nagiging. Ang oras ay salamin na tahimik ngunit walang kinikilingan. Ipinapakita nito ang ating katotohanan, ang ating disiplina at ang ating kahandaan o kakulangan sa pagharap sa buhay. Kapag ginugol natin ang ating oras sa walang saysay na bagay, siya ring sumasalamin sa kawalan ng direksyon, sa hindi paggamit ng pagkakataon at sa kakulangan ng kamalayan sa tunay na halaga ng ating pagkatao. Maraming tao ang nabubuhay ng abala sa mga bagay na pansamantala lamang, sa paghahabol ng kasiyahan na nagtatapos sa sandaling nakamtan at sa pag-iwas sa hamon na tunay na makapagpapalago sa kanila. Hindi nila namamalayan na bawat ginugol nilang oras sa walang saysay ay unti-unti ring naglalaho sa kanilang pagkatao, na parang tubig na dumadaloy sa palad at hindi na muling mahahawakan. Ang oras ay tahimik na nagtuturo ng aral na ang bawat kilos, bawat desisyon at bawat pagpili ay may kaakibat na epekto sa hinaharap. Sinabi ni Epictetus, "Only the educated are free.
Ang edukasyon na tinutukoy niya ay hindi lamang natutunan sa aklat o sa silid-aralan, kundi ang edukasyon ng buhay na natatamo sa pamamagitan ng tamang paggamit ng oras. Ang oras ay guro ng disiplina at karunungan. Bawat sandaling inilaan sa pagmumuni-muni, sa pagtuklas ng sarili, at sa paggawa ng mabuti ay nagiging pundasyon ng kalayaan mula sa mga kalabisan, kasalanan at kagustuhang pansamantala lamang. Ang bawat sandaling nasasayang sa walang saysay na gawain ay hindi lamang nawala, kundi naglilimita sa ating kakayahang lumago, matuto at maging malaya. Kapag nauunawaan natin ang oras bilang salamin ng ating pagkatao, natututo tayong suriin ang ating sarili sa bawat hakbang. Natututo tayong kilalanin ang mga aspeto ng ating pagkatao na kailangan ng pagbabago at ang mga bahagi na dapat paunlarin. Ang oras ay hindi kaaway na nagtatakda ng hangganan, kundi kasama na nagbibigay linaw sa landas. Nagtuturo sa atin kung paano mamuhay ng may kamalayan, may layunin at may kabuluhan. Ang bawat sandali ay paanyaya upang ipakita ang ating karakter at pag-ibig sa buhay upang magbigay halaga sa bawat karanasan at oportunidad. Ang taong marunong pahalagahan ang oras ay natututo ring maging responsable sa kanyang sarili at sa iba. Ang bawat ginugol na sandali sa kabutihan, sa pagmamahal, sa pag-aaral, at sa paglinang ng sarili ay nagiging pundasyon ng isang buhay na mas may saysay. Sa kabilang banda, ang bawat sandaling ipinagkakait sa sariling pag-unlad at sa mabuting gawa ay nagiging hakbang patungo sa pagsisisi at sa pagkakawala sa mga oportunidad na maaring magdala ng tunay na kasiyahan at kapayapaan. Sa huli, ang bawat sandali ay pagkakataon upang ipakita kung sino tayo sa pinakapayak at pinakamatibay na anyo. Ang oras ay hindi lamang pamantayan ng ating araw, ito rin ay salamin ng ating kaluluwa, tagapagturo ng ating karakter at guro ng ating kamalayan. Kapag ginugol natin ito ng may pag-iingat at may layunin, natututuhan nating maging mas mabuting tao, mas mapanagot at mas may kamalayan sa kahalagahan ng bawat sandali. Ang oras ay hindi lamang dumadaloy sa ating paligid. Ito ang humuhubog sa ating pagkatao at sa bawat hakbang ng ating buhay. Number six, ang oras ay gabay sa pagpapahalaga sa kasalukuyan. Ang oras ay hindi lamang daloy ng segundo at minuto, ito rin ay gabay na nagbubukas sa atin sa tunay na halaga ng kasalukuyan. Maraming tao ang namumuhay na abala sa nakaraan o nag-aalala sa hinaharap, na hindi napapansin na ang kasalukuyan lamang ang tanging sandali na tunay nilang kontrolado. Ang bawat sandali ay may pagkakataong punuin ng saysay, ngunit kapag hindi natin pinapansin ang kasalukuyan, lumilipas ang pagkakataon na maging ganap ang ating karanasan sa buhay.
Ang mga Stoic philosophers ay nagtuturo na ang kapayapaan at kalayaan ay nagmumula sa kamalayan sa kasalukuyan. Ang oras ay gabay sa pagkatuto na ang bawat sandali ay isang pagkakataon upang maging ganap sa ating pagkatao. Sa bawat paghinga, sa bawat hakbang at sa bawat desisyon, ipinapakita ng kasalukuyan kung gaano natin pinapahalagahan ang ating buhay at ang mga taong nakapaligid sa atin. Ang hindi pagbibigay pansin sa kasalukuyan ay tila pagbabalewala sa mismong buhay na ibinigay sa atin ayon kay Marcus Aurelius, "Confine yourself to the present." Ang mensaheng ito ay paalala na ang hinaharap ay hindi garantisado at ang nakaraan ay hindi na mababago. Ang tanging sandali na mayroon tayo ay ang ngayon. Sa bawat sandaling ginagamit natin ng may layunin, natututo tayong pahalagahan ang bawat tao, bawat karanasan, at bawat oportunidad na dumarating sa ating buhay. Ang oras ay guro na nagtuturo na ang tunay na kasaganaan ay nasa kamalayan sa kasalukuyan at sa paraan ng paggamit natin nito. Kapag marunong kang pahalagahan ang kasalukuyan, natututo kang mamuhay ng may buong puso at buong isip. Natututo kang maging bukas sa mga pagkakataon, magpasalamat sa mga simpleng bagay, at pahalagahan ang bawat karanasan, gaano man kaliit o kalaki ito. Ang oras ay hindi lamang patak ng segundo sa relo. Ito ay isang paanyaya upang mabuhay ng mas buo, upang maging mas malalim ang ating karunungan, at upang maunawaan ang tunay na halaga ng buhay. Ang oras ay gabay na humihikayat sa atin na iwanan ang pagkabalisa at panghihinayang at sa halip, yakapin ang bawat sandali ng may kamalayan at layunin. Kapag natutunan nating pahalagahan ang kasalukuyan, natututo rin tayong pahalagahan ang sarili, ang iba at ang mundong ating ginagalawan. Ang bawat sandali ay oportunidad upang mamuhay ng may saysay. At ang oras ay nagtuturo na ang tunay na yaman ng buhay ay hindi nasusukat sa dami ng nakalipas, kundi sa lalim at kalidad ng kasalukuyan. Number seven, ang oras ay tagapaghubog ng karakter at katatagan. Ang bawat sandali na ginugugol natin ay may kakayahang hubugin hindi lamang ang ating mga gawi, kundi pati ang ating buong pagkatao. Ang oras ay tahimik ngunit makapangyarihang guro na nagbabantay sa ating mga kilos at desisyon at unti-unting inilalantad ang ating tunay na karakter. Sa bawat pagpili na ating ginagawa sa paglipas ng panahon, natututo tayong maging mas matatag, mas mahinahon, at mas maunawain sa sarili at sa iba. Ang mga Stoic philosophers ay naniniwala na ang pagkontrol sa sarili at ang pagpapaunlad ng karakter ay nagsisimula sa kamalayan sa oras. Ang bawat ginugol na sandali ay may impluwensya sa kung sino tayo at kung paano natin hinaharap ang mga hamon ng buhay. Ang hindi pinapahalagahan ng oras ay hindi lamang pagkawala ng mga minuto at segundo.
kundi isang pagkukulang sa pagpapalago ng sarili at sa pagpapaunlad ng ating kapasidad upang maging matatag sa harap ng mga pagsubok. Sinabi ni Seneca, "It is not that we have a short time to live, but that we waste much of it." Ang oras ay nagtuturo sa atin na ang tunay na lakas ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng tagumpay na nakamtan, kundi sa tibay ng loob na ipinapakita sa bawat sandali ng buhay. Ang bawat pagpili na ginagawa natin sa tamang paggamit ng oras ay nagiging pundasyon ng katatagan, at sa bawat sandaling nasasayang, nawawala rin ang pagkakataon na hubugin ang ating karakter sa paraang makapagdadala ng kabutihan sa ating sarili at sa iba. Ang oras ay guro na hindi humihingi ng pansin o papuri. Tahimik nitong ipinapakita ang mga aral sa pamamagitan ng bawat karanasan, bawat pagkakamali at bawat tagumpay. Sa bawat segundo na ginugugol sa pagmumuni-muni, sa pag-aaral, sa pagtulong sa kapwa at sa paggawa ng mabuti, natututuhan natin ang kahalagahan ng pasensya, pagpipigil at pagkakaroon ng integridad. Ang oras ay nagtuturo na ang tunay na lakas ay hindi nasa panlabas na anyo ng kapangyarihan, kundi sa kapasidad nating maging matatag at mahinahon sa gitna ng unos ng buhay. Kapag natutunan mong pahalagahan ang oras bilang tagapaghubog ng karakter, natututo kang maging mas responsable sa bawat desisyon, mas maingat sa bawat kilos, at mas maunawain sa kahalagahan ng bawat relasyon at karanasan. Ang bawat sandaling ginugol mo sa tamang paraan ay nagiging haligi ng isang buhay na may saysay at may lalim. Ang oras ay hindi lamang daloy ng minuto at segundo. Ito ang lupa kung saan itinatanim natin ang ating mga prinsipyo, integridad at kabutihan, at balang araw, ang mga binhing iyon ay magbubunga ng isang buhay na puno ng katatagan, karunungan at tunay na kahulugan. Kapag tunay nating nauunawaan ang oras sa ganitong paraan, nagiging malinaw sa atin na ang bawat araw ay pagkakataon upang hubugin ang sarili, upang linangin ang karakter, at upang maging tao na may kapasidad na harapin ang lahat ng hamon ng may tapang at dangal. Ang oras ay guro, gabay at kaakibat sa pagbuo ng isang buhay na higit pa sa simpleng pag-iral. Number eight. Ang oras ay ang tanging walang kapalit na kayamanan at paalala ng pagkamatay. Sa lahat ng yaman sa mundo, may mga bagay na maaring mabawi o mapalitan, pera, kalusugan, posisyon at kahit mga oportunidad. Ngunit ang oras kapag lumipas ay hindi na kailanman maibabalik. Ito ang tanging kayamanang hindi mabibili, hindi maipagpapalit at hindi maitatago. Sa bawat sandaling lumilipas, tayo ay unti-unting nalalapit sa katapusan ng ating pag-iral at ang bawat hindi pinahalagahan na sandali ay naiiwan bilang bahagi ng buhay na hindi natin nagamit ng may saysay. Ang oras ay hindi kaaway, ngunit isa itong guro na tahimik na nagtuturo sa atin ng pinakamalupit at pinakamahalagang aral. Ang buhay ay maikli at ang kamatayan ay hindi nagpapaalam. Ang bawat sandali ay paalala na hindi natin dapat ipagpaliban ang kabutihan, ang pag-unlad at ang pagmamahal na maaari nating ibahagi. Ang oras ay nagtuturo sa atin na ang tunay na yaman ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian, kundi sa kung paano niya ginamit ang bawat sandali upang mamuhay ng may saysay. Sinabi ni Marcus Aurelius, "Do every act of your life as though it were your last." Ang mensaheng ito ay paalala na ang bawat araw, bawat oras at bawat segundo ay pagkakataon upang mamuhay ng may kabutihan, tapang at malasakit. Ang oras ay hindi nag-aantay. At sa bawat sandaling hindi natin ito pinapahalagahan, unti-unti nating sinasayang ang pagkakataong makagawa ng mabuti at magkaroon ng kabuluhan sa mundo. Ang taong nakakaunawa sa kahalagahan ng oras ay hindi natatakot sa kamatayan dahil alam niya na bawat sandaling ginugol niya ng may layunin at pag-iingat ay naging pamana na hindi mawawala. Natututo siyang bigyang halaga ang bawat minuto, bawat karanasan, at bawat relasyon sapagkat sa bawat sandaling iyon, buhay ang tunay niyang hinuhubog. Kapag nauunawaan natin ang oras bilang tanging walang kapalit na kayamanan, natututo rin tayong mamuhay ng mas malalim at mas may kamalayan. Ang bawat sandaling hindi nasayang ay nagiging paalala ng ating pag-iral at ng kahalagahan ng bawat kilos, salita at desisyon. Ang oras ay nagtuturo sa atin na mamuhay ng buong puso upang bawat sandali ay may saysay at upang sa pagtatapos ng ating pag-iral, masasabi natin na ginamit natin ang pinakamahalagang yaman na ibinigay sa atin sa paraang tunay na makabuluhan. Sa huli, ang oras ay higit pa sa sukat ng minuto at segundo. Ito ay guro, gabay, kayamanan at paalala ng mortalidad. Ang bawat sandali na pinapahalagahan at ginugugol ng may kamalayan ay hakbang patungo sa isang buhay na may lalim, karunungan at tunay na kahulugan. Ang oras ay hindi lamang dumadaloy sa ating mga kamay, ito ang guro, gabay at tagapaghubog ng ating buhay. Sa bawat segundo na ating pinapahalagahan, natututo tayong mamuhay ng may saysay, tapang at malasakit. Ang bawat sandali ay oportunidad upang magbago, upang maging mas mabuting tao, at upang iwan ang bakas ng kabutihan sa mundong ating ginagalawan. Huwag hayaang lumipas ang bawat araw na parang walang kabuluhan. Pahalagahan ang oras, sapagkat dito nakatago ang tunay na yaman ng buhay, ang pagkakataon upang hubugin ang sarili, at ang daan tungo sa tunay na kalayaan ng isip at kapayapaan ng puso. Ang oras ay paalala na ang bawat pagpili, bawat kilos at bawat desisyon ay may epekto sa hinaharap. Sa kamalayan na ito, natututo tayong mamuhay ng buong puso Ganap ang isip at may lalim sa bawat sandali. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Huwag nating sayangin ang bawat sandali. Hayaan natin ang oras ang maging gabay sa ating paglalakbay, sa paghubog ng karakter at sa pagtuklas ng tunay na kahulugan ng ating pag-iral. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi. At kay Lord palagi ang papuri.